Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon, pagkatapos ng isang linggo ay muli tayong magniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Ito ay napapakinggan ninyo sa 702 DZAS at gayon din sa FB Live at maging sa YouTube at sa GCTV. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating pagtalakay ng ating aralin, nais kong batiin si Dr. Med at Juliet Jimeno Rivera, si Ate Rebecca Perez, Ate Lydia Soyosa at ang kanyang mga anak, si Kuya Nelson at Lenny Pangilinan ng Hagonoy, Nora Cabantog, Joey Celso ng Anda Pangasinan, Yeng Arroyo, Leonida Rubio, Jessica Jeng, sina Alfredo at Yoli Yanga, Iranyo at Ine Carlos, Levita Deogracias at Leonida Manalili. Next Sunday ay magdiriwang ng anniversary ang Carino UMC doon sa Paniqui, Tarlac. Ito ay sa pangunguna ni Pastor Felipe Eugenio. Kung kayo ay malapit sa Carino UMC next Sunday, magkita-kita tayo doon. Ganap na alas 9 ang simula ng Thanksgiving Worship. Pag-aaralan natin ang mga huling sandali ni Jesus sa lupa bago siya umakyat sa langit at umupo sa kanan ng Diyos upang maghari magpakailanman. Ang batayan ng ating pag-aaral ay ang Marcos 16:15 hanggang 20. Hayaan ninyong basahin ko ang magandang balita Biblia ng Marcos 16:15 hanggang 20. At sinabi ni Jesus sa kanila, "Humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang magandang balita sa lahat ng tao. Ang sinumang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang ayaw sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay bibigyan ng kapangyarihang gumawa ng mga himala. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng iba't ibang wika. Hindi sila mapapahamak kahit dumampot sila ng ahas o makainom ng lason, at gagaling ang mga may sakit na papatungan nila ng kamay."
Pagkatapos niyang magsalita sa kanila, ang Panginoong Hesus ay iniakyat sa langit at umupo sa kanan ng Diyos. Humayo nga at nangaral ang mga alagad sa lahat ng dako. Tinulungan sila ng Panginoon sa gawaing ito. Pinatunayan niyang totoo ang kanilang ipinapangaral sa pamamagitan ng mga himala na ipinagkaloob niya sa kanila. May tatlong mahalagang pangyayari ang ating araling ito na aking binasa. Una, ang tagubilin ni Jesus sa 11 alagad, so 11 na lamang sapagkat wala na si Judas. Ang tagubiling ito ang tinatawag na Dakilang Atas o The Great Commission. Ikalawa, ang pag-akyat ni Jesus sa langit at pag-upo sa kanan ng Diyos. At ikatlo, ang paghayo at pangangaral ng mga alagad. Mababasa natin sa verse 15 ang dakilang atas, ganito ang wika. Humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang magandang balita sa lahat ng tao. Ang pupuntahan nila'y ang buong mundo at ang aabutin nila'y ang lahat ng tao. Wala silang pipiliin, wala silang ipupuwera. Kaibang-kaiba ito sa naunang tagubilin sa kanila ni Jesus nung hindi pa nagaganap ang kanyang dakilang pagpapakasakit sa ibabaw ng krus. Ganito ang wika sa Gawa 1:4. Samantalang siya'y kasama pa nila, pinagbilinan sila ni Jesus, huwag muna kayong aalis sa Jerusalem. Sa halip, hintayin ninyo roon ang ipinangako ng Ama na sinabi ko na sa inyo. Si Juan ay nagbautismo sa tubig, ngunit di magtatagal at babautismuhan kayo sa Espiritu Santo. Ang unang inabot ng mga alagad habang kasama nila si Jesus ay ang mga Hudyo. Ngunit ang pagliligtas ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus ay hindi limitado sa mga Hudyo lamang. Ito'y para sa lahat ng tao sa buong mundo. Wika ni Jesus sa Juan 10:16, mayroon akong iba pang mga tupa na wala pa sa kulungang ito. Kinakailangang sila'y ipasok ko rin at papakinggan nila ang aking tinig. Sa gayon, magkakaroon ng isang kawan na may isang pastol. Bago umakyat si Jesus sa langit, naipagkaloob na niya sa mga alagad ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Mula sa 11, ang mga alagad ni Jesus na humayo sa lahat ng panig ng daigdig ay naging daan-daan, naging libo-libo, naging milyon-milyon.
Sa ngayon, ang bilang ng mga Kristiyano o mga tagasunod ni Jesus ay umaabot sa 2.38 billion. Napakalaki. Ngunit ito'y 31% lamang ng kabuuang populasyon ng mundo na umaabot na sa 8 bilyon. Ibig sabihin, kailangang magpatuloy sa paghayo at pangangaral ang mga tagasunod ni Jesus upang maipasok sa kulungan, wika ni Jesus, para maipasok sa kulungan yung mga wala pa. At ito ay binubuo ng bilyong-bilyong mga tao. Isa lamang ang ipinapangaral, ang magandang balita ng kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus. Sapat nang sumampalataya kay Jesus para maligtas. Wala nang iba pang mga requirements. Ngunit maitatanong natin, bakit sinabi ni Jesus ang ganito doon sa verse 16 ng ating aralin? Ang sino mang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang ayaw sumampalataya ay parurusahan. Ibig bang sabihin nito'y kailangan pang mabautismuhan upang maligtas? Hindi. Ang bautismo ay hindi magic na nakapagliligtas. Ito'y public declaration lamang ng nauna ng kaligtasan. Parang pagpapasinaya sa isang taong tumanggap ng kaligtasan. Mabautismuhan man o hindi, ligtas na ang isang tao matapos niyang tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Kung matatandaan ninyo, ang tulisang nakasama ni Jesus na nabayubay sa ibabaw ng krus, yung tulisang nagsisi at tumanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, ang sabi ni Jesus sa tulisang ito, ngayon din kakasamahin kita sa aking paraiso. Tinanggap niya ang kaligtasan. Napabilang siya doon sa mga mamamayan sa langit, sa paraiso ng Diyos, kahit hindi siya nabautismuhan. Ang pag-akyat ni Jesus sa langit at pag-upo sa kanan ng Diyos ay mababasa natin sa verse 19. Sabi rito, pagkatapos niyang magsalita sa kanila, ang Panginoong Jesus ay inakyat sa langit at umupo sa kanan ng Diyos. Alam nyo, sa Christian calendar, ngayong araw na ito, ang tinatawag na Ascension of the Lord, kung saan ginugunita ng kakristiyanuhan ang pag-akyat ni Jesus sa langit matapos ang 40 araw, 40 days, nang siya'y muling mabuhay. Ang Ascension ay kasing halaga ng Christmas at Easter sa pistang Kristiyano.
Sa Apostles' Creed na dinarasal ng mga simbahang Katoliko, Anglican at ibang denominasyong Protestante ay ganito ang sinasabi sa isang linya. Sa ikatlong araw, siya'y nabuhay sa mga patay, umakyat sa langit at naupo sa kanan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi natin alam kung ano talaga ang larawan sa langit. Papaano yung pagkakaayos-ayos ng mga upuan. Ngunit ang description dito sa ating aralin na si Jesus ay umupo sa kanan ng Diyos ay paglalarawan ng kapangyarihan. Si Jesus ay may kapangyarihan, kaluwalhatian, kadakilaan at kabanalan na tulad ng Diyos Ama at Diyos Espiritu Santo, ang tinatawag nating Holy Trinity. Sa muling pag-akyat ni Jesus sa langit, nagsimula rin ang bago nating kalagayan bilang mga tagasunod ni Jesus. Sa langit, si Jesus ang ating tagapamagitan. Siya ang ating advocate o tagapagtanggol. Dito sa lupa, isinusugo ni Jesus sa mga mananampalataya ang Espiritu Santo upang maging gabay at tagapayo. Biruin ninyo, ang Holy Trinity ang ating kasangga. Ang paghayo at pangangaral ng mga alagad ay mababasa natin sa verse 20. Humayo nga at nangaral ang mga alagad sa lahat ng tao. Tinulungan sila ng Panginoon sa gawaing ito. Pinatunayan niyang totoo ang kanilang ipinapangaral sa pamamagitan ng mga himala na ipinagkaloob niya sa kanila. Bakit naging matagumpay ang pagbabahagi sa buong mundo ng mabuting balita ng kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus? Batay sa ating aralin, ang dahilan ay hindi sapagkat sila'y magaling. Hindi sapagkat sila'y extraordinary. Ang dahilan ay sapagkat hindi sila iniwan ni Jesus. Nanatiling kasama nila si Jesus sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ganito ang wika sa kanila ni Jesus sa Mateo 28:20, "Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon." Ang pagiging mabuting tagasunod ni Jesus ay nasusukat sa masaganang pamumuha na siya namang nakapagbibigay karangalan sa Diyos. Ganito ang wika ni Jesus sa Juan 15:8, "Napaparangalan ang aking Ama kung kayo'y masaganang nagbubunga at sa gayon kayo'y magiging mga alagad ko." Ang pinakamahalagang bunga ng ating paghayo ay ang mga taong nadala natin sa paanan ni Jesus at mga buhay na nabago.
Ang nabagong buhay dahil sa kaugnayan kay Jesus ang pinakadakilang himala sa iglesia. Hanggat ito'y mananatiling tapat sa mga utos at halimbawa ni Jesus, mananatili itong buhay. Ngunit sa sandaling ito'y lumihis sa mga utos at halimbawa ni Jesus, magsisimula ang kamatayan nito. Matapos na ideklara ni Pedro na si Jesus ang anak ng Diyos na buhay, sinabi sa kanya ni Jesus sa Mateo 16:18, "At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya." Ang binabanggit ditong batong pagtatayuan ng isang iglesyang walang kamatayan ay ang patotoo sa pagiging Diyos at Panginoon ni Jesus. Hanggat ang sentro ng iglesia ay si Jesus at buong katapatang sinusunod ang kanyang mga utos at halimbawa, hindi mamamatay ang iglesyang ito. Nakalulungkot na sa US at Europe, marami ng iglesia ang namatay sapagkat lumihis sa aral at halimbawa ni Jesus. Binanggit sa verses 17 at 18 ng ating aralin ang mga kapangyarihang ipinagkakaloob sa mga tapat na tagasunod ni Jesus. Ganito ang wika: Ang mga sumasampalataya ay bibigyan ng kapangyarihang gumawa ng mga himala. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng iba't ibang wika. Hindi sila mapapahamak kahit dumampot sila ng ahas o makainom ng lason, at gagaling ang mga may sakit na papatungan nila ng kamay. Maaring literally, maaari ring figuratively, o sa ibang pakahulugan ay matatanggap natin ang mga kapangyarihang ito. Una, ang pagpapalayas ng mga demonyo ay maaaring sa pamamagitan ng pagpapabulaanan sa mga kasinungalingan at pagpapatotoo sa katotohanan. Bilang mga tagasunod ni Jesus, kailangang maging halimbawa tayo ng mabuting pamumuhay. Huwag mandaraya, huwag maglalagay, sumunod sa batas may nakakakita man o wala. Kailangang maging asin tayo sa lipunang nabubulok, maging ilaw sa lipunang pinadidilim ng kasamaan.
Ikalawa, ang pagsasalita ng iba't ibang wika ay maaaring sa pamamagitan ng pagsasalita ng isang wikang nauunawaan ng lahat ng tao sa anumang kultura. At ang wikang ito ay ang wika ng pag-ibig. Ang tanging motibasyon na katanggap-tanggap sa Diyos ay ang motibasyon ng pag-ibig. Anumang gawin nating paglilingkod ay kailangan gawin natin sa dikta ng pag-ibig. Wika sa unang Korinto 13:3, "At kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala." Ikatlo, ang pangakong hindi tayo tatabla ng kamandag ng ahas o anumang lason ay maaaring mangahulugan na pagkakalooban tayo ng power of discernment upang lagi nating mapipili ang totoo sa kasinungalingan, ang genuine sa peke. Sa panahong ito ng pagkalat ng mga fake news sa social media, napakahalaga ng ganitong power of discernment. Ikaapat, ang kapangyarihan ng pagpapagaling ay maaaring hindi lamang sa larangang pisikal, kundi maging sa larangang emosyonal o espiritual. Maaaring gamitin tayong instrumento upang magbigay ng lakas ng loob sa mga may mabigat na pinagdaraanan. Maaaring gamitin tayong instrumento upang magbigay ng gabay at inspirasyon sa mga naguguluhan at nawawalan ng pag-asa. Bilang mga tagasunod ni Jesus, humayo tayo at mangaral. Ngunit tandaan natin na ang pangangaral ay hindi lamang sa pamamagitan ng pagsesermon. Higit na makapangyarihan kaysa pagsesermon ang magandang halimbawa at patotoo ng ating buhay. Bilang mga tagasunod ni Jesus, ipagpatuloy natin ang kanyang sinimulan at mabuting halimbawa. Tulad ni Jesus, hindi tayo paglilingkuran, tayo ang maglilingkod. Maglingkod tayo sa lahat ng tao sa buong mundo sa dikta ng pag-ibig. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa halimbawa ng 11 alagad.
Humayo silang taglay ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ipinangaral ang mabuting balita hindi lamang sa pamagitan ng salita, kundi higit sa lahat sa pamamagitan ng mabuting halimbawa. Tulungan niyo po kaming mamunga bilang mga tagasunod ng iyong anak na si Jesus. Nang ibig sabihin ay makapagdala kami ng mga tao sa kanyang paanan, makapagbigay ng inspirasyon sa mga nalulugmok, maging instrumento ng pagbabago sa lahat ng uri ng mga tao. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Kapatid, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.